Good morning guys, dito na ngayon. Ah, uh, uwi na tayo ng Manila. So nilinisan ko lang yung motor. Ayan, tingnan nyo. Bagong linis yung motor natin. Wala nang putik-putik. Hmm, kahit pa paano nabawasan, no. Ayan. So ayan guys, yung ano natin, sprocket. forty-four yan. Ayaw may ayaw maniwala eh. Tapos fifteen unahan. So ayan. Bago na ulit. So maya maya balik na tayo ng Maynila. And uh, biyahe na ulit yan. Malinis na ulit. Kasi balik na tayo sa trabaho. Alright. So ano na lang tayo mamaya. Kita-kita lang ulit tayo mamaya.
So ayun mga kasabwat, nandito tayo ngayon sa ano. Ayan o, yung tulay ng Gallego. Ah, paluwas na tayo ng Maynila. So ayan mga kasabwat, yung motor natin. Ayan o. Ayan. So sa mga nagtatanong, stock lang yan mga kasabwat. Ayan o. Stock ang gulong, stock ang sprocket, all stock pati makina. Pinang ano natin yan, pinang babiyahe ng Bicol. <laughs> Balik-balik na yan dito sa Bicol. So ayan, paluwas na tayo ng ano ngayon. Ito pamunas to ng ano, ng kadena. Pag, mag, pag maglalagay ng ano, ng mantika. Mamaya ko yan lalagyan. May baon akong mantika dyan eh. <laughs> Yung pinagprituhan ng tuyo. <laughs> Hindi, joke lang. Tara, biyahe na ulit tayo. Ah, alas otso na ng umaga. Ya, alas otso na. So matagal-tagal ulit ang biyahe na to kasi patigil-tigil ako. Siyempre, maselfie tayo sa mga ano. Gawa nung nakaraan, di tayo nakapag-selfie sa mga arko-arko. <laughs> Gawa ng lakas ng ulan. So, ah, let's go. Papagas muna ako sa Tagkawayan. Alright.
So ayan mga kasabwat, uh, direkta na tayo sa biyahe. Pero magpapagas lang muna ako uh, pagdating ng Tagkawayan kasi alanganin na tong gas natin, siguro dalawang litro na lang to. So dadagdagan ko na lang to kasi hindi pa naman to naka-reserve mula nung galing ako ng Maynila. So dadagdagan ko lang to. Pero hindi ko siya ipupull tank kasi <laughs> masyadong mabigat. <laughs> So ayun, uh, pagas lang ako. Then rekta na tayo sa biyahe.
Si unleaded.
Magkano po?
Ah, four hundred four.
one hundred four?
So hindi yon full tank guys, five liters lang. Abot na yun ng Maynila. <laughs> Hindi ko pinull tank. Meron pa naman to eh. Hindi pa ako nakaubos na ito. Hindi pa naka-reserve yan. Siyempre ang reserve ng ano, dalawang litro. So bali pitong litro pa rin yan. Kaya hindi ko muna pinull tank. Then tara. Dito na tayo sa malubak na daan. <laughs> Alright. Let's go. Takbong kalma lang tayo. Para safe. Game!
So ayan mga, mga kasabwat, siya, habang tayo bumabiyahe, pag pagkwentuhan natin itong uh, mga hinaing ng ating mga uh, mga riders or mga T M X users. So marami kasing mga haka-haka about dito sa ating uh, T M X na uh, hindi na daw ganun ka-quality ang ating ang T M X ngayon kumpara dun sa mga nakaraang T M X, yung mga sinauna ba. So siguro ang tinutukoy nila doon yung mga sinauna gaya ng one five five, yung mga ganyan. Uh, diba? So uh, minsan kailangan lang din natin intindihin na yung mga kumpanya na yan, diba? Yung mga kumpanya na yan, so yung quality na binibigay niyan sa sa kanilang produkto ay nakabase lang din yan sa price. So uh, kung, kung mapapansin nyo mga kasabwat noon, hindi naman tayo makakabili ng panahon ng uh, fifty thousand plus na brand new na motor. Mga panahon pa ng mga sinaunang T M X, nag, ang pagkamamahal ng mga yan, yung mga one five five na T M X noon, talagang sobrang mahal niyan. Tapos ang value pa ng pera noon ay napakataas pa ng value ng pera kumpara sa panahon ngayon. So yung fifty thousand mo ngayon, siguro <laughs> katumbas lang yan ng ano nun, siguro mga thirty, mga ganun, diba? Yung ah... Uh, fifty thousand noon mga panahon, mga fifty thousand noon, siguro maabot na yan ng ano ngayon, mga one hundred thousand ang katumbas niyan sa ngayon. So, expect mo talaga na yung mga pyesa na isasalpak nila noon sa mga motor ay talagang quality, matitibay talaga yon, talagang durable. Kasi nga sobrang mahal, sobrang mahal nung mga motor noon, tinatapatan nila yung tibay ng motor. So hindi ko sinasabi ngayon na <laughs> uh, mahuna yung ano, pero by its price okay na rin, okay na yung uh, quality ng makina ng mga bagong motor ngayon, diba? So saan ka makakaano ngayon, fifty thousand, brand new na, diba? Honda pa. So ayun, uh, kailangan din kailangan din natin maintindihan yung inflation rate ng uh, mga produkto. So kung tata kung titibayan nila din yan, kasi kunyari mat, uh, naglabas silang matibay na ano, yung talagang pangmatagalan na uh, motor, matibay. So karamihan din naman hindi rin naman makaka-afford nun kasi nga syempre mahal yan. Sino ba naman maglalabas ng quality na sobrang quality ng motor na mura lang, ibebenta lang nila ng fifty thousand plus, 'di ba? So ganun lang yan yung maiikot yan. So by its price, tinatapatan nila yung presyo ng uh, kinakabit nila mga pyesa sa motor para naman syempre kailangan din nilang tumubo, kaya nga sila nagnegosyo, 'di ba? Para din tumubo, makapagserbisyo, makapagserbisyo at syempre kumita na rin. Ganun lang naman yung mga negosyo na yan eh. So para sa akin ha, kung, kung, kung ako tatanungin, okay na. Ah, yung quality nitong motor na to, yung quality nitong T M X natin, okay na ito para sa akin, para sa presyo niya, 'di ba? <laughs> Mura na yan, mura na. fifty thousand plus makakabili ka ng brand new motor. Samantala na yung fifty thousand mo, hindi ka makakabili ng brand new na motor. Siguro second hand lang talaga ng mga panahon ng ano, mga sinaunang motor. Dahil ang mga presyo nun eh, sobrang tataas talaga. Tapos ang taas pa ng value ng pera. So sa panahon ngayon, yung fifty thousand, halos ano na lang yan, hindi na ganun kataas yung value. Kaya siyempre yung value ng ano, <laughs> ng mga pyesa, eh ganun na lang din, hindi ganun ka quality kumbaga. So siyempre hindi naman natin masasabi na ano, okay, na uh, bakit ganun, bakit hindi nila pinerfect yung ano. Eh siyempre meron diyan mga uh, may mga iba, iba rin silang mga kasosyo na mga kagaya ng ibang brand. Siyempre kung susuluhin nila yung ano, <laughs> yung quality na tapos mataas yung uh, presyo ng ano, paano pa mabibili yung product nila, di ba? So kung hindi, kaya nga nandyan yung ibang mga brand, dahil kung sakaling nahihinaan kayo sa ganitong motor, so available yung ibang mga motor dyan, available yung mga ibang brand na kung doon kayo natitibayan sa ganong brand, di yun ang bilhin nyo. Choice nyo na yun, di ba? Kaya nga may mga option dyan kung anong brand, kung ganito, ganyan na brand, mas matibay ito, mas quality ito kaysa dyan sa ganito, ganyan, di ba? May, may ano, may option talaga. Lagi may option. Kung ayaw mo sa ganitong brand, di uh, iba ang bilhin mo, di ba? Kaya, kaya andyan, kaya available lagi yung mga ibang brand. So kung sasabihin mong, kung sasabihin naman natin na hindi na ganun ka quality yung ano, so Uh, wala akong masabi, no? Wala akong masabi kung ano. Kasi ang, ang experience ko dito para sa akin talaga okay na to eh. Okay na yung performance ng T M X ko na to. Wala naman ako masabi sa part na uh, sa part nitong aking paggamit dito sa T M X. Although may mga, syempre may mga na-experience tayo na ano, na yun nga, hindi ganun ka quality na parts. Pero nasa ano talaga, nasa uh, paraan kung paano mo gagamitin yung ano, yung motorsiklo. So in terms naman ng paggamit mga kasabwat, so in terms naman sa paggamit ng ating mga motorsiklo, so minsan magtataka eh, hindi mo rin masabing, pero eto ah, uh, karamihan na maririnig mo sa mga ano natin, sa mga ibang ano dyan, mga siguro mga nakagamit na ng Alpha or uh, sabi-sabi lang, kadalasan mong maririnig na comment nila is mahina daw talaga ang T M X Alpha, lalo na yung makina, mahina raw ang makina ng ano, mas matibay pa din itong brand, yung ganito ganyan. So hindi ako makapag-agree ng ano, kasi uh, pansin ninyo, may mga halos karamihan din naman na gumagamit ng T M X, pero pare, pare-parehas ng unit ha, pare-parehas ng unit, pero magkakaiba sila ng experience, di ba? May yung iba gaya nung sa uh, problema ng stator, yung iba umabot na ng one hundred thousand ganyan odometer, yung iba naman eighty, mga ganyan, fifty, uh, hindi pa sila nagpapalit ng stator. So meron naman na kabago-bago pala, uh, siguro mga twenty-five thousand kilometer odo, ganon, eh nag-ano na, nasisiraan na ng stator. So magkakaiba, yung iba matibay yung ganito ganyan, yung sa kanila naman daw hindi naman bumigay, awa ng Diyos, ganito ganyan. So magkakaiba ang ano, magkakaiba ang uh, experience, pero pare-parehas lang din naman ng unit, di ba? Magtaka kaya minsan paano mo nasabing ano, paano natin nasasabi na ma mahina kung yung kanya ganito mas tumagal ng ganito ganyan, di ba? Pero majority talaga nagsasabi mahina daw talaga. So ewan ko sa kanila kung mga naka-T M X yung mga nagsasabi nun, kasi hindi ko naman sure kung user talaga sila ng T M X. So marahil na-experience nila yon, kung sila user ng ano, masasabi talaga nila yon, di ba? So magkakaiba eh, magkakaiba talaga ng na-experience, depende sa kung paano gamitin, kung paano i-maintenance yung motor, di ba? Yun talaga, doon din babase yun. So kung ikaw nakaganto kang motor, ito kasing motor na to mga kasabot, maselan to. <laughs> Hindi to katulad ng mga sinauna na kahit uh, hindi mo masyadong alagaan, eh okay lang, di ba? Kahit hindi mo masyadong i-maintenance yung mga motor noon, gamit na lang gamit, okay lang, hindi hindi pumapalya. Eh, ito, kapag hindi ka marunong mag-maintenance sa motor na to, magkulik, magkuti-kuting-ting, di ba? Magka, talagang ano, aabutan ka ng pagkasira ng mga parts nito, di ba? So nasa ano lang din eh, nasa pagme-maintain mo lang din. Pero syempre hindi dyan maiwasan, may magsasabing hindi, mahina talaga yung ano eh. So wala tayong magagawa doon kung yun ang komento nila. Basta para sa akin, eh, okay naman by its price. Sino, ulitin ko, by its price, okay na to, di ba? <laughs> Okay naman yung ano niya, performance niya sa akin. So nagagamit ko sa long ride. Ayan, hindi naman nagkakaproblema na tirik issue, wala naman. So nai-, nailulusong ko naman sa baha. Pagka baha sa Manila, wala akong option. Talagang, ah, napapalusong talaga sa baha, hindi maiwasan kasi <laughs> eh, walang maiikutan eh. Minsan talagang ano, ang gagawin na lang natin eh, rain carb na lang nangyayari. <laughs> So gaya dito, pag uwi ko dito, napasabak sa putikan. Kung mapapanood niyo yung nauna nating video, talagang napasabak na sa putikan. So wala naman ako masabi. So wala akong masabi sa performance nito. Pagdating naman sa, sa bilis, hindi naman ako nag-expect ng bilis nito kasi nga all stock to. Mm. Um, pero sa ano, sa power niya, sa arangkada niya, talagang ano, may ano tayo, may bubuga to. Lalo't na't naka, ah, pang torque yung ano natin, yung sprocket combination. Sa bilis, wala talaga, iwan talaga tayo kasi hindi naman to pang high speed tong sprocket combination ko. So kaya ayun, um, yun lang. Ano, hindi pare-parehas yung ating opinion. Talagang nagkakaiba-iba, pare-parehas tayo ng unit, pero magkakaiba yung ating na-experience, di ba? So pero ang majority, ang kadalasan lagi nai-issue dito yung stator nga, yung pagkasira ng stator. Ah, minimal, minimal, overtake muna tayo. Kasi para ano, pakabelo tayo. So minimal lang, minimal lang ang nagsasabing, uh, tumagal yung ano nila. Majority talaga is tuli nun ah. Oo, barako. So minimal lang yung nagsasabing tumibay yung ano nila, matibay yung kanilang stator. So sa mga naka-experience na napatagal nila yung buhay ng stator, comment down below kung anong, kung anong mga sekreto nyo. <laughs> Kasi ako in, in my own, nag talagang, uh, kung nasusundan nyo itong ano natin. So ayun, um, hindi na, hindi na naman natin masisisi yung iba kung, uh, nahihinaan sila sa gantong unit. Baka naman nga na-experience nila yung mga bagay-bagay na talagang magpapatunay sa kanila na nahihinaan sila. So yung iba kasi, uh, kinakargahan na ng, um, heavy, pang heavy duty na ano, na sidecar, ng ganon. So eto lang mga kasabot, ano, itong ating T M X one two five ay design sa tri, sa pantra, pan-tricycle kumbaga, pero hindi siya ganon ka, uh, design sa pang heavy duty. Kasi nga kung mapapansin nyo, ang, ang rim nito is mas manipis. So one point four lang ang rim nito kumpara sa mga naunang unit. Siguro may one point six, kadalasan noon one point six by eighteen, mas malapad yung rim nila dati.
Then yung ang isa pa, yung ano nito, yung fork. So yung ano niya, yung tinidor niya, mas man, mas maliit kaysa sa mga naunang unit. Diba, kung mapapansin yung T M X na one five five, ang lalaki ng fork niyan. Talagang pang heavy duty talaga. So dinesign siguro to para sa akin. So hindi siya dinesign siya sa Pantra, pero hindi siya dinesign sa sobrang pang ano talaga, pang mabigatan na kargahan. So goods to sa mga single single, single sa tricycle na hindi ganun ka heavy kumarga. So yan, design yan. So unlike talaga ng mga na naunang unit na anong nangyari dito, men. What happened this? Ay, counterflow, men. Awit. <laughs> Awit tayo dito, nag-counterflow. Sheesh, kailangan may bumaba na isa. Ay. Hirap pa naman ng mga ganito kasabwat. Pagka ano, <laughs> naipit tayo sa <laughs> mahagip pa yata tayo ng ano na to. Oh, may nasiraan pala doon. Tapos, nako. Abutin yata tayo ah. <laughs> Ayun. Nuts. Grabe. May nasiraan yata. Oo, meron nga. Ito yung part na talagang madalas dito may, kung hindi may nasiraan, may na-aksidente. Itong lugar na to. Kung mapapansin nyo mga kasabot, itong Tagkawayan na ano daan, okay naman yung kalsada yung pagkakagawa nyo. Okay naman. Kaya lang, alon-alon talaga dito pag nakapadaan kayo dito. Pag umuwi kayo ng Bicol, madadaanan nyo dito, mapapansin nyo.
Ayos guys, dalawang ano. Dalawang
Okay naman yung kalsada pero para kayong dumuduyan.
lot.
<laughs> Para kayong dumuduyan dito. Kaya ihanda nyo yung kanyang katawan sa kayang gulong kapag napadaan kayo dito sa part na to. Puro alon talaga dito. Kala mo si Basco eh. <laughs> So balik tayo dito sa topic mga kasabwat. Hindi, mahaba na nga yung ating pinag-uusapan. <laughs> Ah, ayun. Um, asa na ba tayo? Doon tayo sa part na ano, mausapang ano, heavy duty. Diba? So, mabalik tayo ng konti. Yan, para mauna tayo. So, ayun, ah, tuloy ko lang. So, ang ating T M X ay hindi ganun design sa sobrang heavy na ano. Ewan ko lang sa iba na talagang kinakal kung kinakargahan nila ng ano. Pero kadalasan nakikita ko mga slight lang, Pantra, naka-slight lang talaga ang karga nitong T M X. Kasi nga, ayun nga, ulitin ko, ang fork nito, tapos yung rim nito, eh, hindi ganun ka, ano, pang malakasan, kagaya ng mga nauna.
So yun mga kasabwat, um, kung may mga maidadagdag pa kayo sa mga uh, issue, mga topic, di ba, mga topic na mga nagsasabing uh, may kahinaan or ano, anong masasabi nyo sa performance ng mga motor nyo, lalo na sa mga naka T M X one two five Alpha dyan. So share nyo na lang din dyan sa comment kung ano yung mga na-experience nyo, kung para sa inyo ba is matibay ba o sakto lang o uh, mahina, di ba? So wala, uh, hindi naman natin hawak ang utak ng ibang tao. May magko-comment talaga yan, sabihin mahina or uh, yung iba naman, eh, ano nila, i-defend nila na maano daw. Basta para sa akin, kung ako ang tatanungin nyo, by its price, kung uulitin, ay okay na ito, uh, quality na rin para sa akin. So right, so mag uh, maya maya update ko kayo kung nasa na tayo. So hanggang dito lang muna ang video mga kasabwat kasi sobrang haba na ng ating napag-usapan. Mamaya uh, magpo-focus-focus muna ako sa pagdadrive. Baka mapano tayo dito. <laughs> Alright, so kita kits sa next topic. So let's go, focus muna ako sa pagdadrive mga kasabwat. Hata tayo ng konti, may nasagasaan pang aso. Alright.